Hi there mga kabutas! Second session, second client. Nakakita nga ako ng aso't pusa para lang kami mag-asawa. Ay, yung sinasabi ko sa inyo mga kabutas, pag nag-purple ako, parang ako si Barney na sexy. Habang preparing nga ako dyan, biglang lumapit ang aso sa pamangkin ko. Ang isip siguro ng aso, oy, Shih Tzu Choco Liver, may kalaro na ako. Char. Prepared na nga pala ako dyan, hintay ko na lang si client at nagbigay nga siya sa akin ng navel bar provided niya. Kaso nga, hindi ko tinanggap kasi nga naman, gold-plated kineme, hindi pwede sa bagong piercing. Cleaning time na nga pala tayo dyan at kung makikita nyo, merong scar si ma'am, napilas daw kasi. May kanipisan nga daw yung paggawa ng dating piercer niyan. Kaya nung nasabit bahagya sa bintana, ayun, pilas, aray ko po. Pero mga kabutas, ang malaking tanong sa isipan ko, anong ginagawa niya sa bintana? Ano to dating manananggal? Char. <laughs> Pero kung siya nga naman ang manananggal, hindi ako matatakot sa ganda ng kanyang mukha. Pero tulad ng sabi ko dati, si J B Pierce ang inyong piercer, kaya caring-caring yan. Buti na lang medyo maiksi ang scar niya, hindi ko tatamaan sa pagbubutas, kaya go na go.
Eh, parang hindi niya nabutas ng maigi. Parang Oo.
Ay, sinabi niyo matagal? Kawawa nga dyan si client kasi nagbayad ng maayos tas hindi naman inayos yung pagpipir sa kanya. Naikwento nga niya dyan sa tagal maipasok daw ng hikaw, siya na lang daw ang gumawa. Tinulungan pa niya yung piercer niya, baliktad. Sa mga katulad ko palang piercer, pag hindi nyo kaya yung part na piercingan, huwag nang i-risk ang inyong business. Talagang isang mali, sira ang hanap buhay. Ipasa nyo sa akin. <laughs> By the way, repeat clients ko na nga pala sila at maraming salamat at ako pa rin ang pinagkakatiwalaan nyo. Asan ang pamasko ko, Char? Nakikita nyo naman sa pagkakaipit lang talagang pinapantay ko na para rin di matama na ang kanyang scar. Pero nabigla ko dyan nang bigla niyang hinawakan. Parang gusto kong tusukin yung mga daliri niya. Kaya inulit kong punasan. Natawa na nga lang siya dyan. Medyo stricto kasi ako mga kabutas. Para rin naman yun sa inyo. Inulit ko nang ipitin at magtutuloy-tuloy na nga kami dyan. Buti naman nakinig siya kung hindi malamang dumudugo ang kamay niya. Pasensya na pala sa mga nag-i-inquire kung bakit kailangan ko ng D P. Para yun sa slot nyo or reservation nyo. Para naman kung sakaling i-cancel ni client, mga kabutas, meron akong bawi kahit papano sa pag-e-effort kong mag-respond sa inyo. Yun lang ang hinihingi kong pag-unawa mga kabutas kung bakit may down payment. Sa mga gustong mag-walk-in, taga Heritage Loma de Gato, Marilao, Bulacan lamang ako. At ayan na nga, yung bar na lang ipapasok ko. Nagpatawa nga dyan yung anak niya, kaya muntik-muntik hindi pumasok, buti lumabas yung ulo.
Kaya ang gusto ko hanggat maaari walang kasama si client or malayo yung mga kasama niya dahil sigurado mag-aasaran yan. At sa huling pagkakataon, uulitin ko si J B Pierce to, kaya wag kang magpapanik. Ganyan dapat pag nagvi-video, halos walang cut-cut. Pinakikita ang lahat. Yung iba kasing piercer magvi-video, yung pagtusok tapos result agad. Hindi naman ako perpekto mga kabutas, pero sana sa totoo lang ayusin nyo naman. At ayan na nga, tuwang-tuwa si client dyan kasi nagawa ng paraan ni J B Pierce. Sige, try mong hawakan, tutusukin na talaga kita. Tapos na nga pala kami dyan mga kabutas, for the cleaning na lang ako ulit. Wala ring dugo yan. Hanggang ngayon nag-voice over ako, iniisip ko pa rin bakit siya nasa bintana. At pinaliwanag ko nga ulit dyan sa kanya ang gold-plated bar na hindi pwede pag fully healed na lang tsaka niya ilagay para di rin naman sayang kanyang bili. Yun lang mga kabutas. Bye!